Nandito na naman kami ni Rinale. Ayan, nagda-drive siya. Oh. Punta na naman kami dito. Maglalaro na naman siya. Mag-i-enjoy. Ayan, ipakita ko na naman sa inyo ang update dito sa Caesarea.
דרום עמוס מיוקנעם ועד שבעים, מזרח עירון ועד צומת שש לצפון עמוס מאייל לניצני עוז.
Sa Caesarea Rothschild. Ayan.
בכיוון ההפוך, שש לדרום עמוס ממעלה עירון ועד צומת החוף צפונה עמוס מגעש עד נתניה, גהה לצפון מהשבעה ועד שדה.
Maganda na siya. Hindi ko tulad ng dati. Magpa-park muna si Rina. Walang maparkingan. Ay, ito.
שבות ועד ראשון, איילון צפון חולון הלכה, דרום רוקח קיבוץ, ארבע ארבע שש לכיוון צפון עומס תנועה.
Buti naman may nahanap ng parkingan na mas malapit. Ayan, maganda na yung Caesarea. So, andito yung Caesarea Rothschild. Wow, you know what is this? Di ba mayroong ganito sa mga Chinese movies or sa mga Korean? Sa loob ng bote yung mga wishes nila. Meron pala dito sa, sa Caesarea. Ayan no, mga wishes. Alam mo ano yan? Yung mga, di ba yung mga na-kidnap na Israeli na dinala sa Gaza? Yan yung family nila nag-wish dito sa tree na to. Na sana maibalik na sila. Ayan, nagiging wishing. Ano ba tawag nila dito? Kasi may tawag dyan eh, di ba? Hindi ko lang alam. Basta ang alam ko ito ay mga wishes ng family na dinala, Israeli, na dinala sa Gaza nung, alam niyo naman na may giyera dito, di ba? Ayan, no? Ayan yung mga bote. Wow, meron. Ah, okay, okay. Okay. Hindi daw nag, nagka-park ng maganda si Rina, kaya magano. Ayan, no, yung mga boteng naka, ano. Oy. Tapos yun, yun, ayan si Rina, oh, hindi na naipark ng maayos yung kotse. Naka, uh, nakasampa yung, nakakasampa <laughs> yung kabila. Ng bulaklak na to, ayan, oh. Ganda, no? Ayan, oh, gaganda ng mga bulaklak. Basta ito mga wishes, sana I pray, I am praying na yung mga wishes nila ay matupad na. Eh, nakita ninyo guys yung mga maliliit na bote na naka, nakasabit sa puno. Kasi yung mga Israelian na nasa Gaza pa ay one hundred thirty-four pa yata. So, ayan. So, kinila, ginawa nilang wishing tree itong uh, olives ito guys. Eh, olives. Ayan yung isang ano, may heart pa siya. Oh. Yan. Oy, oh. See? Oh. Ay. Okay. So, tapos ito naman guys, ang, ang ano, ito yung ano dito.
You go there, Rina. Sige, you go ahead. I will come to you. Ito yung, ito pag mag-coffee-coffee, mag-tea yan. Tapos, ito may ano yan dito. May fish pond. Maganda ngayon, namumulaklak yung water lily na. Ayan, no. Ayan, no. Ayan yung mga fish, fishes. Ayan, namumulaklak na yung water lily, oh. Ayan, ito pa yung kabila, oh. Ayan. Ayan, may mga isda din yan. Ayan, may mga isda. Ayan, oh, maganda naman yung namumulaklak. Ang ganda ng kulay, ano, iba-iba. Yellow, violet, pink, and red. Ayan. Ayan, ito na yung Caesarea. Ganda na. Dati napaka-plain lang nito. Tapos, hindi pa, wala pang tiles dito, oh. Ayan, open na nga yung Italian pizza. <laughs> Kaya yun ang ano <laughs> namin ni Rina dito. May nag-open kasi ng Italian pizza. Yun ang inano namin kasi three weeks kami hindi nakarating dito. Ha?